Pwede ka na makasuhan ng physical injuries under the Revised Penal Code.
Mm.
Pwede ka pang kasuhan dito sa Road Rage Act dahil lang sa isang action.
Mhm.
And I think hindi siya dapat.
Mm.
Di ba? Malamang yung mga author nito, may mga driver. So kapag ka nabangga yung sasakyan nila, eh sila mga passenger lang, pwedeng magalit. Hindi sila sakop ng Anti-Road Rage Act. Pwede sila magsalita ng insulting words. Hindi sila yung driver, so hindi sila yung motorist. Partner, ito pang mas malala, ha?
Mm.
Paki ano po natin sa Section 4.
Mm.
Penalty, Ryan. Section 4. Kasi partner ito in cases, ayan na, dito tayo sa second paragraph kasi binanggitan natin yung 6 months and 1 year. Kasi yung 6 months and 1 to 1 year, partner, ito, wala itong mga injury whatsoever. Yung the normal lang na rage road as defined do sa definition, di ba?
Mm. Mm.
Pero do sa second paragraph, in cases resulting in physical injury, regardless of the degree, regardless a penalty of imprisonment of 2 years to 4 years and or a fine of not less than 100,000 pesos but not more than 200,000 pesos, partner.
Mm. Oo.
Nag-away tayo. Nagurlisan ako ng konti. Nagasgasan.
Mhm.
Diba? Nagasgasan ako. Abrasion, partner. Gasgas. That's physical injury. Tandaan mo, partner.
Okey.
But because, ayan, maliwanag sa batas na, sa bill na to, regardless of the degree, mababaw sugat mo, gasgas lang, partner,
Konting gasgas lang, oo. 100,000 na?
2 years ka. Hanggang 2 years ka sa imprisonment.
Na pero hindi naman siguro depende yan partner kung sino ang ano 'to.
Sino author? Hindi pa na, ginawa pa lang, partner.
Mm.
So definitely mo ang ito, ginawa dahil doon sa nangyari sa road rage.
Mhm.
Sumabay. So, di ba, partner? Ito lang sa akin, di ba? Tapos, meron pa sila dito sa section 8. Pakitaas po section 8. Okay? Aggravating circumstances, sabi niya. Section 8, ayan, no? If, nasaan na ba yun? If a more serious crime is committed during a road rage, the latter shall be considered as aggravating circumstance, partner. Partner, bakit mo paggagamitan ng more serious crime? Nandoon na nga sa section 4, pakibaba ulit sa section 4. Aggravating kasi yung parang sumobra yung yung ginawa mo, di ba?
Mm. Mm.
Parang na-aggravate yung ginawa mo.
Mhm.
Partner, sabi niya pa, if a more serious crime is committed, it is considered as aggravating circumstance. Partner, dito sa section 4, oh, meron ng in cases resulting to death.
Mm.
Eh, yan na yung pinaka maaaring mangyari, death eh. So, ano pa yung more serious than death na pwede mag-aggravate sa crime?
Diba? Oh.
Redundant siya.
Redundant siya, partner.
Mm-hmm.
Oh.
Ito yung mga reaction, partner. May babasahin ka pa ba dyan?
Oh. Sige na, go ahead, partner.
Oo. Sabi ni Loboy D, hindi sila kasi nag-aaral sa Rod. Yung nag-create niyan, yung batas daw. Kasi yun nga, binabanggit mo nga, redundant talaga. Redundant siya, yung batas na yan.
Oo.
Kasi may existing na na batas, pagkatapos doon sa mga binasa mong section, okay, sa proposed bill, oo, paulit-ulit.
Yes.
Paulit-ulit siya. Okay, dapat kasuhan din ang sasakyan.
Ah, yun na. Wala na pag hindi ba meron ibang sasakyan, partner, yung nagkaroon ng problema, na biglang kahit paatras ka, umaarangkada, o reckless driving yun, partner.
Mm. Ayun. Hindi. Pero siguro naman, partner, hindi naman kaagad-agad yan ipe-penalize, partner. Siyempre, dadaan pa yan, partner. Kasi may due process, di ba? Dadaan sa... para malaman kung talagang siya ba ay lumabag dito sa nasabing...
Oo nga, partner.
Oo.
Pero pag ikaw nahuling nag-beating the red light, pwede ka nang pusasan.
Oo. Wag na.
Committing the crime ka.
Wag naman kasi ang dami tayong sirang traffic lights rito eh.
In flagrante delicto.
<laughs> Wala.
<laughs> Traffic lang po yun. Nagkamali lang po.
Hindi ko naman kasalanan sirang traffic light ninyo ngayon kung kukulong ninyo ako.
Opo. Ay, hindi, hindi. Kasi Road Rage Act.
Oo. Oh, hindi.
Ayan oh, maliwanag oh.
Oo. Oo.
Pwede kitang hulihin.
Oo, isama yung traffic light kasi <laughs> hindi, ang dami din tayong sirang traffic light.
Ayan. Oh. <laughs> Diba?
Kaya nga, partner. Oo.
So, yun yung sa akin, partner. Tingin ko, tandaan natin, partner, medyo pumalpak na sila sa SIM card registration. Nadinig ko si Senator Grace Poe ha, na parang kailangan nilang mag-upo ulit, rebisahin ang IRR, Implementing Rules and Regulations.
Mm. Mm. Mm.
Pero partner, bakit IRR ang sisisihin natin? Eh mismong sa batas, partner, nakalagay na electronic ang form of registration. Nasa batas yung mali.
Mm.
Kasi ang IRR, hindi yan sosobra sa batas.
Okay.
Kung sino lang yung mag-i-implement, sino yung mga ahensya and everything, yun yun, aayusin yun. Pero hindi yan sosobra dun sa sinabi ng batas. So dito sana, ito, kung sino man yung magiging counterpart sa Senate nito, aralin, partner.
Mm.
Kasi delikado ito. Delikado talaga to.
Rebisahin na mabuti, lalo tigit yung mga penalties rito, partner. Medyo mabigat nga.
Oh.
Oo, medyo mabigat nga. Hindi lang medyo, mabigat talaga. Kasi para sa isang simpleng ano, partner, violation, ikukulong mo, hindi din ata tama yun. 'Di ba, partner?
Yes.
Para sa isang simpleng violation, like, yeah, tama yung obserbasyon din ng ating mga kayubi, yung mga nasa chatroom natin at yung binabanggit mo nga, Redundant din.
Oo.
Okay, bukod sa mga sections rito na mayroon, partner, sa batas, redundant din sa mga batas na mayroon tayo, na which is yun mismo ay pupwede ding mabigyan ng kaparusahan, di ba?
Yes.
Pag nag-commit sila, partner, ng ano, partner, violation sa isang batas.
Kasi partner, oo, tandaan mo partner, sabi nga natin, meron ng mga road rage na nangyari.
Oh. Mm.
Ano ba ang ikinaso?
Oo.
Murder, homicide.
Mm.
Nakulong na yung nakapatay.
Mm.
So may batas na eh.
Oo. Mm.
Guguluhin nyo pa. May nagtanong dito partner si Oliver. Sabi niya, yung bang nag-away na vendor, road rage, hindi siya papasok as road rage.
Oo.
Because the definition dito, oo, violent behavior lang in traffic or on the road by a motorist.
Mga motorista may sasakyan lang. Mm. Ayun, mga motorista lang.
Kaya nga, kahit isang motorist lang, inaaway niya yung sarili niya, halimbawa, nakaaway niya yung asawa niya.
Mm. Sa loob ng sasakyan.
Oo. <laughs> Nagsa-cellphone.
Mm.
Diba? O halimbawa, ang tawag daw hands-free.
Mm.
Bakit? Ayoko umuwi dyan.
Mhm.
Ito, nakabukas nga yung bintana. <laughs> Hindi, ayoko talaga. Nakakainis ka, piyay ka.
Mhm.
Kaaway niya, asawa niya, partner.
Mm.
O, paano? Kulong na.
Mhm.
Road rage yun, partner.
O, di ba?
<laughs>
At least hindi na niya aawayin yung asawa niya. <laughs> Matatakot na siya, partner. Oh.
Nako. So yun lang, sabi ko sana, kung may batas na, aralin niyo muna kasi partner.
Mm.
Kasi magdodoble-doble, diba? Tapos, paano i-implement? Mahirapan na naman tayo dito. It can be another door for corruption.
Mm. Ayun.
Kasi partner, dito inilagay dito, the government can file. Kasi nga di ba dito, nagkasundo na yung dalawa.
Mm.
Yung kaso ni police sa ni cyclista, ayaw magdemanda because nagkasundo sila.
Mm. Mm. So ngayon,
Nag-awayan man sila, nagkasundo pa rin sila. Pero dito, kahit ayaw mo magdemanda, ang government pwedeng sumingit.
ang gobyerno. Mhm. Pwedeng manghimasok.
Tama ba yun?
Oh. Sabi ni Joe Caliber, di kasi abogado si Rod kaya di makita ang redundancy ng bill na yan. Oh.
Di ba?
Oo nga. Hindi, actually, nakikita naman natin ang binabanggit natin rito, yung mga posible na paraan sa kung paano ho pupwedeng mabigyan ng solusyon.
Yan.
Itong mga nangyayari ho na mga insidente sa daan, sa kalsada na involve ang mga motorista na paminsan ay humahantong ho sa hindi magandang pangyayari.
Oh.
Oo.
Ito pa pala, partner.
Oo.
Katulad dito, may binanggit dito, motorist versus sidewalk.
Yun, oo.
Sidewalk. Ano din, may isa. Naglalakad sa sidewalk. Partner, halimbawa, yung nasa sidewalk naglalakad, halimbawa na ano, medyo na traffic yung motorista, di ba?
Mm.
Kasi nandoon sa sidewalk yung lumalakad.
Mm.
Tapos sinabi ng motorista, pare, pare, tabi ka. Mahinahon ha, kasi may road rage <laughs> partner.
Mhm.
Pare, tabi mo muna para makadaan ako.
Mm.
Eh, yung naglalakad sa sidewalk ang nagmura.
Mhm.
PI ka, yabang-yabang mo, porket may kotse ka, kami lang mahihirap dito, tinaapi mo.
So ano yung violation din yun?
Partner, by motorist eh. O di si motorist pwedeng murahin.
Mhm. Mhm.
Hindi ba unfair? Basta si motorist hindi dapat magmura.
Okay.
Si motorist dapat hindi maging violente. So yung mga tao sa gilid niya, pwede siyang murahin.
Mm. Oo.
Eh pipigil si motorist. Eh motorist ako eh.
Mhm.
Hindi ako pwede magmura. Sige lang, mura lang kayo sa akin.
Mm. Mhm.
Oh.
Tanggap ng tanggap lang niya yung ano to.
Ah, di ba? Hindi siya pwedeng kasuhan ng road rage. Si sidewalk ano ay si pedestrian.
Mm. Mm. Eh, kasi ito specific para sa mga motorist nga lang itong batas na to, eh. Proposed bill na to, partner.
Di ba? Kaya nga, is it not unfair na pwedeng murahin yung motorista dahil halimbawa lang eh na sinabihan lang yung naglalakad?
Oo. Mm. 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 O eto, sabi ni Andy Friend, what if the parties nag-away at nagmurahan ay nasa loob ng iisang vehicle? Example, pasahero, yung bus. Di ba paminsan, nagsuntukan sa loob, parehong pasahero,
Kasama. Ah, parehong pasahero? Ah, mukhang hindi siya papasok, partner.
sa loob ng pampublikong sasakyan.
Hindi siya papasok because hindi sila yung motorista. Passenger sila.
Eh kung yung konduktor,
Konduktor, hindi, tingin ko, partner, yung driver. Mukhang motorist kasi, mukhang driver lang ang nakaano dito eh.
driver lang talaga rito.
'Di ba? Mukhang driver lang talaga ang pupuntuin dito. Eh, karamihan ng mga nagmumura, partner, mga jeepney driver, bus driver.
Eh kung, okay, sa private partner, kung pasahero ka lang ng sasakyan, hindi kayo driver, nag-away kayo.
Oh, tas nag-away kayo? <laughs> Sa loob ng kotse?
Oo. So hindi pwede magmura yung driver, tahimik lang siya.
Oo, partner.
So yung kanyang
'Di ba? Kaya kasi ito, tinan mo ha. While gesturing in the other, teka lang. While, saan ba ito? Hindi ko mabasa. Teka lang, partner lang. While gesturing at the other concerned party, other concerned or any of his or her passengers.
mm. Mhm.
So kahit nag-away kayo ng asawa mo, <laughs> pasahero mo yung asawa mo, diba?
Mm.
Halimbawa, yung babae yung nagda-drive. Yung lalaki, tahimik.
Mhm. Mm, mm.
Tapos yung babae, ganun ang ganun sa asawa niya, lalaki, di ba?
Mm, mm.
O while gesturing to, kulong si babae.
Mm. Okay. Sabi ni Ronald Manaligot, subject to abuse din. Pag nakita kayo ng traffic enforcer, regardless kung mabait kayo, kung di kayo maglalagay, kakasuhan kayong dalawa.
Yun yung partner.
Oh, oh, tama.
Di ba? The government can file a case against. Talaga masasubject to sa abuse.
Mm.
Di ba?
Oh, sabi ng isa dito, si Amayan Melon yan, eh di ganito daw gawin. Lumabas ng kotse, doon kayo magmurahan sa kalsada, at least hindi na kayo matatawag na motorist.
Mm-mm.
<laughs> Paparada nila yung sasakyan nila.
Itatabi.
Pwede. <laughs> Hindi kayo sakop ng road rage.
Sabi ni Andy Friend again, parang can of worms yan lo na yan. Recol, okay, iba naman. Von, at case ng Senate investigation din sila may nangyari ba? Puro pabida lang. Alright. Life is good. Puno na ang presuhan at kulang sa pagkain tapos dadagdagan nyo pa.
Oo. Ganito, partner.
Sabi niya, oo. O, Movie Dome, eh paano kung pumunta yun nga, sinasabi, sila ng sidewalk. Okay. O tama, kung yung dalawang sasakyan na involved, oo.
Oh. Pumarada. Tapos lumabas.
Oo.
Suntukan sila.
Mm.
Diba? Eh dapat asing parada talaga, partner. Kasi yung ginawang parada ng siklista sa kanong motor, hindi ganon.
Sa gitna ng daan.
Road rage pa rin yun, di ba?
Felix Rusher Asido, wag mong awayin Kotong Cops, baka ma-road rage ka.
Oh, partner, pag inaway mo yung police, yung traffic enforcer, partner, actually, pasok na siya sa ano eh, assault, direct assault, pwedeng indirect assault eh.
Mm. Oo. Mm. Sa first.
Direct assault, depende sa ano ha, partner, sa enforcer ha.
Mm.
Direct assault or indirect assault.
Mhm.
So, meron na kasing criminal case na laan para dyan.
Mhm.
Natatanda mo yung pag kami inaaping mga MMDA partner, kinakasuhan, di ba?
Mm.
Tapos tinatanggalan ng lisensya.
Mm. Oo.
I think that's enough. Eh si Senator Zubiri naman, sabi niya, gusto ko magkaroon ng road rage law. O sige, aral muna. Di ba? Pinasa niyo nga yung ano. Ilang kayong pumirma at nag-approve doon sa SIM card registration.
Mm.
O palpak, di ba?
Tama. Ngayon parang meron ata silang hinihiling partner sa mga telcos, oo, na parang tignan i-verify uli yung o parang oo, kaya nga partner eh.
O, di ba? Doble trabaho, partner. Partner, basahin ko to si King 25.
Mm.
Dapat lagi may kasama ang driver na nasa na yan? Driver na magmumura <laughs> at mga aaway in his place.
Parang spokesperson niya.
<laughs> Oy, galit na yung driver.
<laughs> Galit ako.
Hindi siya pwedeng mamura. Ako na lang.
Oo.
P-I, P, I, P, I, P. Ay, pwede.
Oo.
<laughs> Hindi talaga, alam mo, mga kayubi, ang wild imaginations talaga kaya.
Sabi ni John Patrick Villanueva, the circumstances within the road as to where you are driving will make you emotionally distressed, and human emotions are natural to human beings.
Yun yun.
Are natural to human beings.
Agree, John Patrick.
Oo.
Hindi mo yan mapipigil. Yung inis.
Tama. Wala naman talagang santo pag
Partner, si Jesus nga nagalit nung sa...
Pag sa mga ganong klaseng sitwasyon, hindi mo talaga mapipigilan ang galit.
Di ba? Si Jesus na nga, partner, nagalit nung sinasabi niyang hindi maganda ang ginagawa sa simbahan, sa church niya, sa house ng father, ni father, ng father, <laughs> ng father.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Di ba? God the Father. Yeah. Di ba? Nagalit siya. So, may emotion. Eh, huwag niyo ito pigilin emotion.
Mm.
Eh, sa programa niyo nga, puro kayo emosyon. Diba? Ang dami-dami ng emosyon. Tapos, di niyo rin napipigil yung mga emosyon niyo pag naghihiring kayo. Tapos, road rage, dapat mabait, santo.
Mm.
May halo. Posible yan.
Oliver Saniano, may kaso ka din po ba kung ipinagtanggol mo lang yung sarili mo?
Paano ang pagtatanggol? Minura ka una?
Oo.
Actually nga, pasok yun sa self-defense eh. Depende kung anong klaseng pagtatanggol. Eh the problem is, pag gumanti ka ng mura, partner, baka nga i-classify as road rage.
Mm.
Kasi motorist ka.
Eh di mag-sign language ka na. <laughs>
Partner, may wild gesturing oh.
Hindi siguro, partner, hindi.
Wild gesturing.
Hindi naman siguro din ganun ka ano to, ka-harsh yung batas. Yung, siyempre, again, ano yan, partner eh.
<laughs> Sige, ipagtanggol mo yung batas.
Oo. Hindi ko naman pinagtataw.
<laughs> The joke lang, partner.
Kasi kung ganun ka sobra talaga siya, no? Kasi, <laughs>
<laughs> Biglang nagdalawang isip.
bigla, bigla, bumalik tuloy, sobra pa.
<laughs> Hindi kasi partner, hindi yan maiiwasan minsan.
Oo.
Lalo na pagka yung may nakatabi kang iba-ibang ugali ng tao. Minsan maiinis ka.
Mm-mm.
Minsan, kaya mong kontrolin, pero may time na talagang sasabog ka.
Oo. Oo.
Di ba?
Sabi ni Amil TV 4, Amik TV 45 UK, mag-file na lang ng law imposing point system sa driver's license para mag-ingat ang driver, para hindi mabawian ng lisensya.
Good suggestion.
Well, oo.
Oo nga, di ba?
Correct.
Kasi, kung makikita na, ay, ang dami mo palang ano, traffic violation, pang ilan na yan? Ah, 20. Oh, meron pa ditong ganyan, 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 reckless driving ka.
Mm-mm.
Oh, sige, di ka muna namin nire-renew. 6 months, di ka pwede mag-drive.
Mm-mm.
Oh, di, matatakot ka kung ikaw ay driver at yun ang hinahanap buhay mo, partner. Matututo kang bumait.
Hmm.
Tama yun.
Pwede ka ba mag-PI na walang emotion?
Pwede ka na, PI ka.
<laughs> Siguro yung ganun ka, partner, wala nang violation.
Ikaw talaga, PI. Oh, ganito, ganito, partner, ganito, ganito.
Oo.
Oh, PI ka, oh, PI ka. <laughs>
<laughs> Sobrang traffic, nakakainis na nga, sabi ni Fabien Liborer. Oo nga, talaga. Paminsan pag talagang ilang oras ka nang natatrap sa traffic.
Oh, ito pala, partner, ang tanong ko.
Mm-mm. Oo.
Ang motorist, driver ng automobile. Tama ba?
Mm-mm.
Automobile. Paano kung yung bisikleta, ang siklista, ang mayabang?
Mm-mm. Mm-hmm.
Pasok ba sila dito?
Mhm.
Oh, sige nga. Oh, di ba? Motorist lang sinabi niya eh. So, anong definition mo ng motorist?
Mhm.
Eh, base sa motorist na nakita ko sa definition, eh, driver of an automobile. So, eh, ang bike partner, hindi yan automobile. Hindi yan tinatawag na ano. Hindi siya covered ng ano, ng sasakyang de motor.
Mhm. Mhm.
Oh, paano? Di, kung siya magmurang una sa akin na ako'y nagda-drive.
Mhm.
Tapos, kinatok niya na malakas yung kotse ko.
Mhm.
Wala siyang penalty?
Mhm.
Diba? Kayo kasi ito kasi mga ganito, gumagawa ng batas kasi napapanahon, tapos hindi, ang bilis-bilis gumawa ng batas. Ay, no, sorry. Bill pala. Bill.
Bill. Okay. Pero yung iba pa rito mga reaksyon, sabi ni Ber, okay. Daturon, para sa akin to. At saka kay Radio Man Rod, based on emotion. Attorney Claire, based on, ano to?
Logic?
Login nakalagay.
Logic.
Logic, oo. Tama naman si attorney. Meron namang batas para sa mga ganyan. Di ba? Sabi ni Recul, puro mga bida-bida kasi ang mga lawmaker natin.
Yes. <laughs>
Ayaw gumawa ng mga batas na mas mapapakinabangan natin. Oh, yun nga lang eh. Kaso nga lang kasi sinasakyan nga kung ano ang latest, abay dun sila. Kung ano ho ang patok, ganun lang yun eh. Oh.
Yeah.
Paano kung sinuntok ka tapos lumaban ka din? Kulong ka din?
Oh. Oh, 'di ba? Kasi part yun ng wala sinabi dito self-defense, ha.
Mm-hmm.
Sinabi lang nagkaroon ka ng violent reaction. Eh, yung violent reaction mo pala pag ano, 'di ba?
Mm-hmm. Okay.
Pagtatanggol.
Okay, binasa mo na ito, partner. Sabi ni Fran Sukalit, traffic violation ginawang krimen.
Yeah, right.
Correct. It's more on ano eh. Traffic violations lang naman rito nakalagay eh. Master Pogi, sabi pa niya, rage is psychological. It's basic in criminal psychology.
'Di ba?
Ngayon.
Kung ako sa kanila, partner,
Parang mas sa serious crime yung gusto nilang gawin kaysa sa actual penalty basic traffic violation, sabi ni Mr. Pogi.
tingin ko, partner, okay ako dito. Okay ako dito kung walang penalty, walang kulong, walang fine, tapos mag-provide sila ng compulsory anger management.
Mm-hmm.
'Di ba? Bago ka makapag-drive ulit, oh, sala ka muna sa compulsory anger management program.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun na.
Mm-mm.
Pero sabi mo kulong, OMG.
Mm-mm. Okay, partner.
Partner, pag ang isang motorista sinabing, mag-iingat ka.
Yeah. Hmm.
Nako. 2 years yun.
Mag-iingat ka.
Oo.
Pero ganun, di ba?
2 taon yun.
Pero bakit nakikita kita? Mag-iingat ka. <laughs> Hindi, okay lang.
Sige, mga kasama, partner.
So, paano? Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang iyong karapatan.
Mga kasama, ako naman pong inyong lingkod, Radyo Manrod Marcelino. Sama-sama ulit tayo bukas kasama ang ating nag-iisang abogada ng bayan dito pa rin sa Usapang Batas.
Usapang Batas.
Ang